Magandang umaga sa inyong lahat mga idol, no? Nandito tayo, mag-update tayo ngayon sa baba ng Divisoria Mall. Ayan, dito tayo nag-umpisa, Philippine National Bank. So dito tayo. Dito naman ay may mga bumabalik na sa pagtitinda, no? Yan, busy-busy na sila ngayon magde-display dito. Hindi pa. Mm, dito naman sa mga ano, mga marshmallow. Yan, mga marshmallow naman dito. Yan, mabenta pa rin yung mga ano, mga kende-kende, mga marshmallow. Oops. Ito naman, may fishball naman dyan, oh. Pag nagutom yan, dito talaga yan. Uh, masarap talaga. Patok na patok yan sa ating mga Pinoy. Ang fishball. Quick, quick. Dito tayo sa mga daing, no? Ayan, ang mga daing. Anong daing? Anong probinsya ng daing mo, Dong?
Alin?
Anong probinsya ng daing mo?
May dalagang bukid.
Ah.
May ano, ano tawag to? Bye?
Yan, dalag, uh, salay-salay.
Salay. Yes, salay-salay at talakitok.
Oo. Anong probinsya sa daing nyo, kuya?
Roxas, Kalagmitan.
Oh, sa Roxas. Taga Roxas pala to. Oh, ito.
Roxas, Masbate.
Oh, wow. Kabaybayan ko pala to. May Kabanuyan di Masalang, Masbate.
Saan ka Masbate, Aber?
Ah, shout out ka dyan sa mga taga Masbate.
Masbate ka ba o di masalang?
Opo. Mama ko si Bua.
Pareha pala tayo.
Opo.
Cataingan ako.
Ay, Cataingan. Bisaya na kayo na diya, kuya, no? Oo. Ito mga pala, mga idol, iba't ibang klase dito ang ating mga tuyo, no? May kababayan pala ako dito. Yan, si kuya, parehas kami probinsya. Masbate, Cataingan sila. Ito yung dalagang bukid. Kuya, magkano ang dalagang bukid ngayon? Ha? three sixty daw ang kilo dito. Tapos yung dito, oh, ito ang masarap ihalo sa gulay. Oo. Ito naman tinatawag nila na labahita. Ito yung, oo, pag nagulay ng munggo, ito yung masarap ihalo. Yan. Tapos dito din mga dilis.
three sixty po.
Sa mga dilis, kuya, magkano naman ngayon?
Ano yan, te? one thirty ang one fourth, oh.
Kinilo? Oh, one thirty ang five hundred twenty ang kilo.
five twenty kilo.
Ito maganda ang pagkatuyo. Tapos ito ang favorite ko dating sapsap. Yan, maliliit lang ano ng sapsap, no?
Noong araw, pag kumain ka tuyo, mahihirap lang. Ngayon, pag kumain tuyo, may pira ka.
Oo. Oo.
Oo, mahal na tuyo ngayon.
Mahal na po. Mas mahal pa po sa isda. Yan nga si nanay daw, nagsasawa na siya kumain ng karne. Kaya dito naman din sa tuyo. Oo.
Oo, na-vlog pa tayo.
<laughs> Tapos ito naman, uh, ito masarap. May kamatis at saka sibuyas, sili. Masarap yan. So dito tayo, parang mabinta ang mga tuyo ngayon ah.
Magkano siya, sinis na mo? one thirty, no?
Dito tayo sa pusit. Wow.
Magkano yun?
Ito three hundred fifty ang pusit. Sambalot three hundred fifty. Sa mga ganito, oh. Yo, malalaking pusit na. Parang nakakagutom tuloy. Eto, wala nang tinik. Danggit. Pusit o dilis na wala nang... Ay, may tinik pa siya pero dinaing na, ano, three hundred fifty pa rin. So, ang daming nakadisplay dyan mga idol, oh. Yan. Ay, ito, danggit. Yan, medyo malalaking mga danggit. Yan, na nagsawa na daw sila sa karne. So, ikot pa tayo, no? Patuloy tayo mag-ikot ngayon dito. Ha? Tara. May ibon naman din dito, oh. Dito noon ang mabenta talaga, mga laruan. Uy.
Dito magkano?
Uy, twenty-five na lang. twenty-five na lang isa, oh. Spaghetti sauce.
twenty na lang yan, twenty.
Ayan. Ah, twenty na lang po ito.
Palitan mo yung ano, tag na.
Mm-mm, tag twenty na lang daw itong mga ganito, mga idol, oh.
Yan, diyan ka na kumuha.
Oo.
Magkano yung kondensyata?
two thousand, two thousand twenty-five pa siya.
Eh, magkano?
Sandaan pa rin, te.
February two thousand twenty-five may expire. Sa mga ganito, eighty na lang din. Thank you po. Yung ibang mga vendors dito ay hindi pa sila bumabalik. Baka nasa bakasyon pa. Tsinelas din, pag mga ganito din. fifty pera, fifty pesos. Salamat po. Yan. Dito, noong ano, January to ay uh, gibakho pa nga yung mga basura. So ngayon, mayroon pa ulit mga basura. So, yung iba talaga bumabalik na sila sa pagtitinda. Tapos doon, medyo malinis pa dyan banda. Dito may mga nakakarton. So dito, hindi pa, wala pa yan. Hindi pa sila busy dyan, no? Masarap siguro magbakasyon sa probinsya kasi hindi pa bumabalik yung iba. Hmm, dito banda, bakante pa sila, oh. Wala pang, ano, wala pang nakalatag dito.
Nagkakabit pa sila sa tent nila. Wow, ito, basura din, nakakarito na. Si nanay naman, negosyo niya is mga eco bag. Gulay, mga tumpok-tumpok ang gulay. Wow, ang sili. twenty lang din ang sili, tumpok. Tali. Yan, unti-unti na silang bumabalik dyan, no?
Ale, Bagyo Ale.
Magic water. White glue pala yan. Ito, mga bra naman dito. Daming namili ngayon panty. Panty, mga brief. Excuse. Ito, wala pa masyadong mga tao, mga idol, oh. Wala na tayong makikita ng mga display para sa Christmas, niligpit na nila. Oh, dito, mais. Ang sarap ng mais.
Gusto ko ganyan.
Magkano isa sa mais, kuya?
twenty-five lang.
twenty-five? twenty-five daw.
O, ayan. Dalawa.
Lason daw ng mga daga. Ito, mga medyas, oh, tatlong balot is one hundred. Towel, oh. one fifty dalawa. Ito ay, ano na, ah, medyo tanghali na dito, pero ano pa rin, hindi pa masyado, ano dito mga tao. Wala. Wala. Puro lang malalaki dito. Walang pambata.
Pambata.
Walang pambata. Walang pambata. Uy, panty oh, pangbata oh.
Pwede piraso lang, mga sampung piraso lang. Hindi, walang ano. Walang piraso.
Uy, may tikoy na dito. Nakarating na ang tikoy dito mga idol oh. Magkano ang tikoy po? one hundred. Ganyan, tag one hundred daw ito. Hmm.
Ang dress daw, one hundred.
Yes, talaga. So, sakit naman
Tubig, malamig na tubig.
Pero tawad nung isa ka doon sa dalawa, ano
Ah, ginagrepo lang palang juice dito.
Sana may mga kortina dito. Kaya diretso mo.
Saan kaya? Ayun, mga duster naman dito. Ito, mga duster, mga pambata, thirty-five lang din dito. Hmm. Uy, may pakbet, may pritong manok. Hmm, ito. Hmm. Sa mga ganito din, oh, one hundred fifty, terno na siya. one hundred fifty lang.
Ano Rhea? Te, pag kayo, te.
Terno din sa mga ganito, one hundred, oh. one hundred per yard.
one seventy-five.
Ang ganda ng tela.
Wala, may ginagawa. Diba? Ikot na lahat yan. Bitabitaan ko yan. Ano yan?
Ano bang ano kasi hindi tagos ng araw?
Ah,
Ayun, kay Tisoy.
Soyo na lang.
fifty lang ang wallet, oh.
fifty wallet.
Ay, kay Jimmy.
fifty lang po, mi, mga wallet.
Eto. Gaya ba to sa akin? Ang laki.
Bargain po tayo, mi. Dati po mga one hundred yun.
Tag fifty lang la, mga wallet nito. fifty pesos, pati to fifty pesos din. Ito.
Ba't pala bumili?
Ay, kay mga panty. Sana ba yung nakahanger yung mga panty?
fifty. fifteen per yard.
Bili lang!
Uy, mga short oh, tag seventy-five lang. Ay, mga pajama tag seventy-five lang. Ito, seventy-five lang dito.
Pero magandang
Ito mga medyas naman kalimitan dito.
Milon.
Ito, fifty pesos.
Uh, yung tela malamig sa katawan.
O, thirty-five lang oh. Branded, thirty-five. Excuse po ate.
Ang ganggang.
Hi po.
Ganda yun, no?
Init. Dito kalimitan dito mga ano, mga damitan talaga dito mga idol, no? Yan, dito na namimili ang at ating mga kababayan kasi uh, nakakamura. Dito naman tatlo one hundred. Tatlo one hundred sapatos. Super sale. Yan. Ito. Mga sapatos, fifty, mayroong tatlo one hundred. Ang daming mga ano dito.
Wala na mga plastic na ganyan. Sophie, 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 thirty-five.
Ang daming namimili dito. Ayan o, tatlo one hundred.
Oh, balot, balot.
<laughs>
Magkaiba.
Oops, dito ang daming namimili. Ay, seventy-five lang. Dito tag seventy-five. Ito, maganda na siya ang tahi ha, seventy-five lang. So ayan, sa mga gustong mamili mga idol no dito no, ah, ito yung update natin dito sa uh, Divisoria. So ayan, ang mga namimili dito, maraming mga nagtitinda dito mga idol. So at sa ating mga viewers dyan, sana palagi niyo akong subaybayan kahit saan man ang ating mga vlog. So dito may mga nakalatag-latag naman din.